Ah, din buti.
Binawalan na ng mayor kasi
Buti.
hindi nagbabayad ng tax. <laughs> Wala,
Pala yun. Ay, emergency. Ay, dito pala yan. Okay. Iba din pala yung kagabi, Jen?
Oo.
Ay, dito na pala.
Sa SM naman yun, ante.
Ay, kala ko doon tayo balik. <laughs>
Hindi. Dito tayo.
I see.
Kasi malapit lang.
Sa malapit din pala yung ano niya, yung emergency hospital. Ayun pa yun, no? Yung yellow na yan. Ayan, no? Ayan pa yan. Ay, lakas ang ulan, oh. Kaya tingnan mo. Ayan. Lakas ang ulan. Oh, maambon yung ano, yung videos ko, day. Dito tayo ngayon sa Mabalacat. Di ba Mabalacat to, day?
Mm.
Sa Mabalacat City. Ayan, mag-sightseeing tayo. Aba, sightseeing, ha? <laughs> Mag-sightseeing daw daw daw. Mag-sightseeing daw. Hindi ko makita yung mukha mo, darling. Hindi makita yung ano mo.
<laughs> Yan.
Oh, hayaan mo na. Ay, ay, dito yung mga ano,
Ano kaya meron dito? Bawal ba?
Mabalacat City. Di ba sa una, di pa to ano, no? Malaki talaga ang pinagbago. Dito na tayo. Maganda tong driver, oh.
Ah.
Maganda.
Bibili tayo ng ano, yung ubi na ano sa, tingnan natin sa,
Para na, ano, para na malayo naman yung ating exposure. <laughs> O, di ba?
aray ko.
<laughs> Tayo lang naman dito, pero sana all.
Sana pumunta tayo. Kaso gabi na eh. Punta tayong Clark sana eh.
Oo, no?
Bukas kapag ano, kapag dumating na yung, hindi, kapag dumating yung ano, tindera ko,
Pag magandang panahon. Kasi, pwede na, no?
okay na siya. Punta tayong Clark. Doon ka mag-picture.
Oo. Kukunin ko yung Clark City. Ito is Mabalacat City pala. Diba? Mabalacat City. Kahit na ilang beses pa ako mag-ulit-ulit, babalik-balik dito, hindi ko talaga ito matandaan.
Ah, pareho tayo sa Maynila.
Ano? No, talagang marami na talaga ang ipinagbago.
Kasi marami ng ano, ante eh.
Oo. Malaki na yung
Ako nga sa Cebu, naliligaw na ako.
nakakaano, nakakaligaw, Ito.
Ayan.
Ay.
Bili tayo ng bingka.
Ah, bili tayo ng bingka. Bibili tayo ng bingka. Oo. Maulan talaga siya.
Ay, sa
Bili tayo ng bingka. Ay, ayan, oh, masarap na bingka.
Diyan ka lang, ate, ha?
Ah, dito lang ko? O, sige, dito lang ako.
Oo, diyan ka lang. Kasi baka
Ayan, bibili ng bingka. Ang sarap yan. Ay, triple cheese.
5 minutes pa, 5 minutes.
Ah, 5 minutes pa.
Oo.
Oh, sige. Ayan na. Oh, 5 minutes. Hello lang ga.
<laughs> May hanger pa dyan.
<laughs> Ah, ayan.
Buti ka, auntie, no?
<laughs> Oo.
Dami mong alam dyan sa ano na yun.
Yun nga.
Ano, gagawa kang account sa...
Oh, ayan, ay. Ayan pala, ayan pala, ayan pala. Oh. Ay, akala ko dito na, dali. Ah, diyan na. O, so sige. Sarap.
Let's go.
Let's go.
Kape tayo.
At uwi tayo at mga pe dahil oh, ang <laughs> nakabili na tayo ng bingka.
Kape na tayo. <laughs> Masarap ang kape. Hindi na ako lumabas.
Oh.
Tamad na ako.
Nakaano na tayo, nakabili na tayo ng bingka. Uwi na lang tayo at mag-inom ng kape.
Tapos daanan ko yung baka na grabe, hindi ka patataba dyan.
Wala talaga ano, wala talaga kami exposure dahil laging ulan. No, hindi tayo makaano, makapag-ikot-ikot.
Oh.
Hanggang kung makapag-ikot ka naman hanggang dito lang sa loob ng sakyanan.
Doon yan sa ano, sa Magalang ang sa Sabado, maganda doon.
Ah, sa Magalang.
Tapos pumunta tayo ng Arayat, yung maganda.
Oh, sa Magalang.
Maganda.
Paano tayo makakarating doon na ang ganitong sitwasyon na?
Eh, mag-ano tayo ng pangligo.
Oo. Magligo? Mag-ano, mag-swimming?
Oo, para ano, tapos
<laughs> Ah, dito tayo dadaan. I-video, i-ano ko to, i-video ko to para na pag sakaling bumalik ako one day.
malapit na ako, Nebe.
Oo.
Paritin mo na lang. Tapos dagdagan mo yung, ay, beef cube. Ay, hindi, meron pala akong beef cubes.
Oh, di ba? Hirap ng daan. <laughs> Oh, tapos dito tayo magliko sa may kabulaklakan. Oo. Ay, sus. Naku po. Oh, ayan.
Bili. Ah, marami. Dito?
Oh, bumili ng ano, bili ng
Nandiyan pa! Nandito nga sa likod, oh, nagbablog.
<laughs> ano yan, magbablog.
Nagbablog siya. Auntie ni Doc, nagbablog.
Hindi ka ba? <laughs> Ay na lang. Oh, ayan oh, bili ng ano, ng karne.
O, dalawang tinapay na.
Oo.
<laughs> Ah, tudo na to.
Ayan na, oh.
Huwag na
Mm. Pangit ng ano ko sa labas kasi ano ng ulan.
Oo nga, hindi na ano.
Ay. Oo, pangit.
Sabi ko, ano? Sabi ko, tawag na ako ng medical team. Niluloko ko. Sabi niya, why? Sabi niya, maybe you need a medical assistance. <laughs> Kasi sabi ko, mga dito nila, nadikit na yung mga nicotine dito. Upod, hindi sila, grabe.
Buti inaano pa no, inaalaw pa siya sa barko.
Oo. Kaya alam mo, sabi mo nga, masarap ang ano, no, lugar, no. Pero kung isipin mo eh, mas mayaman pa ang Pilipinas compare sa Italy.
Kaya nga.
Oo, totoo.
Ano lang naman yung ano.
Mga structure nila nung kapanahonan pa ni, hindi pa ata ako binubuo noon, andyan pa rin yung, alam mo, napaka-poor ng development ng country nila. Maganda lang eh, kaya, ayun lang, historical. Pag inano mo talaga, napaka-historical ng lugar nila kasi yung mga structure, kasi talagang mga 17, mga dekada ng mga millennia, ano yan?
Tapos yung mga building nila, uy, una na ako sa inyo, no?
Mm-mm.
Okay, bye-bye.
Kasi wala pa. Oh, bye-bye!
Bye. Bye, bye.
Bye.
Thank you, guys.
Uwi na si doktora.
Kasi wala pa si Buktor, hindi pa nag-reply.
Alis na si Doktor. Alis na si Doktora.
Ah, service na si doktora.
Dok, dami mong pasyente doon.
Daming pasyente doon, nagantay.
Wala, wala. Kami, nung una akong ano, barko, hindi ko maintindihan kung ano yung mga functional nando sa barko ba. Sabi ko mga matanda, hindi na lang magtingin. Yung iba, alam mo, minsan mag-onboard, no, yan ang posisyon eh. Pero akala mo ba magtrabaho yan? Hindi! Mag-utos lang yan doon. Kaya alam mo, gusto nila mostly ka mga crew member, lamang ang Pilipino kasi alam nila ang Pilipino talaga masipag pagdating sa trabaho, walang complaint.
Hard work. Hard work. Bibingka.
Mainit na.
Oh, sarap-sarap.
Oh, ito na yung bibingka. Ayan.
Wow! That's what you call bibingka.
Oo. Ano ba yun?
Ito pandan, ito ube.
Kain kayo, bibingka.
Yung iba, itlog, ayaw ko niyan.
Saan?
Ayaw
O, saan yung pan?
Kain kayo.
ko niyan, may itlog.
Tapos yung green?
Kain kayo, tapos magkape kayo.
Ito hindi ko alam kung ano yan.
Magkape kayo. Ito, obe.
Ito ube.
Saan din?
Gusto ko lang plain.
Ay, wow.
So, ayan. Alam mo ba kung magkakano isang ganito sa London?
Oo.
9 pounds.
Ay, wow.
Ay, 9 pounds. Hindi naman, sobra ka naman pa. 6 pounds.
Kahit na din, mura, mahal pa rin.
Ay, kung gusto mo naman,
Dear, sama na dito. Kain.
merong kapihan. Tawag nila kapihan.
Bawal ka niyan,
Ang bango? Uy, ang bango.
Bawal ka dyan.
Sinong bawal?
Tikman ko nga yung ube kasi yan ang
Kuya, kain ka na.
Bawal nga eh. Iyak. <laughs>
Ah, hindi ka nakain yan?
Hindi naman talaga ube ito eh.
Ay, hindi ako nakain ng bibingka.
Ano lang yan? Coloring lang yan na nilagay nila.
Ay, bakit?
Sarap kaya niyan, be.
Sarap yan eh. Oh, sarap yan eh.
Sarap kaya yan.
Kain kayo, kain.
Tikman mo yung bibingka ng Pampanga.
Ako, tikman ko yan.
Napakasarap.
Bingka ng Pampanga yan.
Pili kayo dyan. Pili.
O, pili lang kayo. Oh.
Dahil sarap yun dahil. Wala nang nyug-nyug.
Nasa gitna, oh.
Ay!
Ang kulay.
Uy, may
Hindi ko nakita!
<laughs> May tao. O, ayan. Ay, sorry, Day.
Isa lang.
O, sino pa dito? Ayan.
Hi, guys!
Hi, guys!
Tao, kumakain din.
May ube, wala na.